Dahil mayaman si Mama at puno ng budget, food trip daw muna kami sa labas for today's video. Grabe, dito na lang daw muna kami kumain sa mga tagalupa kasi bukas mas malala yung handa. Let's go! So ayun na nga guys, padikit na yung barko natin kaya excited na ako sa libreng pakain. Sheesh! Okay, nakasecured na yung barko natin guys. Ang sunod naman, palabasin natin yung mga pasahero. Siyempre, kailangan mo na ma-empty yung barko bago tayo makagala. Sheesh! Umpisahan natin sa mga cars. Eh, napakaangas par. Grabe yung mga sasakyan ngayon guys. Tignan nyo naman, puro sports car. Sana all. Mga ninong, namamasko po. Pagkatapos ng mga kotse, dito naman tayo sa mga broom broom. Grabe din yung mga motor nila dito guys. Halos puro big bike. This is it na ba para bumili? Sheesh! Kung may motor, meron din silang tricycle dito pero panis pa rin yan sa atin. Gawa sa purong stainless steel. Oh yeah! Pagkatapos natin mapalabas yung mga sasakyan at mga broom-broom, pumunta naman tayo sa mga truck. Multi-purpose pala tong barko namin guys, kaya iba't ibang klase yung mga kinakarga niya. Maliit man o malaki, basta kasya sa bodega, pasok! Kahit patangke guys, hindi yan aayawan ng bodega namin, laban lang kung laban. Dahil naubos na yung laman ng barko natin guys, sinulit na rin ni Kapitan, nagpatawag na rin siya ng drill. Ganun talaga guys, safety first at nandyan na yung service natin. Ito pala yung bus na inarkila ni Mama para maghatid sa amin sa restaurant.
Yung bus natin guys. May second floor. Tignan natin yung second floor guys ha. Guys. Hey. Walang katao-tao.
Malapit lang naman yung kakainan namin guys, pero dahil istrikto si Mama, hatid sundo is real. Wala naman sa aming problema yon, basta sagot niya lahat. Let's go! Pero pag gusto mo mag-shopping, bayad-bayad din. Nandito na tayo sa underground guys, Este Restaurant. Ano pang hinihintay natin nang makagala pa? Let's eat! Ubod pala ng dami yung pagkain dito guys, hindi ko na nga malaman kung ano yung unang titikman. Kaya sundin na lang natin kung ano yung nasa puso natin. Oh, she! Ang unang plano, ubusin kagad yung unang plato. Shush! Sabay kuha ng sipit ng alimango, samahan mo pa ng pizza. Pangatlong plato, solved na, sabay punta sa Dangwa. May pambili sana ako ng bulaklak guys, kaso bigla akong naisip, wala pala akong pagbibigyan, S M P. Oh, she! Sabay nakakita ako ng dalawang magandang higante. Sheesh! Yayayain ko sana makipag-date guys. Kaso bigla akong naisip, nakakangawit siguro ka holding hands. Alright!